Hello! Magandang hapon ulit po sa inyo, mga kamami! Good afternoon po! Ito na naman po si Aling Cindy. Mag-uumpisa na naman po kami. Hello, hello! Kalabasa. Magandang hapon po sa inyo.
Naligo na ako.
Wow! Ano to? Nasaan yung ano nito?
Ano yan?
Pickles. Ito po, isang galong pickles. Naligo ka na ba? Paamoy nga. Paamoy? Ay, oo, ang bango. Hi, ikaw, sa kanila.
Sino yan?
Hi po. Sabi mo.
Sino mo na yun?
Wala, sabi mo lang, hi po.
Hi po.
Ang aking apo na mapayat. Mapayat lang po ito. Hindi po ito mataba. Sobra po niyang payat.
Ay, gusto ko pang cake.
Hi po. Yang. Oh. Bisi-bisihan na naman po. Nang tumas. Bumili po ako ng dahon ng sibuyas. Gawa ng naglalagay po ako sa ano, naglalagay po ako sa nilaga ng dahon ng sibuyas para mabango. Kaya po ako naglalagay ng ganito. Gusto ko po kasi mabango. Po, dahon ng sibuyas. Beans, tsaka po carrots. Ang mga plastic po na ano, ang dami kasing plastic. Hindi po pwede po na magkalat ang plastic. Pinofold ko po ng ganito para po halimbawa po ilagay po sa basurahan. Hindi po siya palipad-lipad kung saan-saan. Kaya po pinofold na kagaya nito para in case po na kumalat o kaya kaykayin ng aso yung mga basura na hindi pa pinipick up ng basurero, hindi po siya halimbawa pag hinangin o kaya dumaan yung malakas, mabilis na sasakyan, liliparin. Ang ginagawa ko po, pinofold ko po, tinatali ko po ng ganito bago ko po ilagay sa basurahan. Hindi po ako nagtatabi ng mga plastic kasi ganun din naman, matatagalan din na ma-pick up. Ang ginagawa ko, Pinufold ko na po. Tinatapon ko na talaga sa basura. Nakasegregate po ang mga basura namin. Nakalagay po sa mga kanya-kanyang lagayan ng plastic sa plastic. Ang lagayan ng mga balat ng gulay. Nakabukod din po yung mga lagayan ng balat ng gulay kasi binibigay ko po yan sa taga dito sa may bandang amin. Kasi gawa po ng nag-aano po siya, nagagawa po siya ng ano po, yung po, baga nagko-composting po siya ng basura. Yung basura po ng mga balat ng mga gulay ko, kino-compost po niya. Ito po, malaki. Tatabi ko po ito. Kasi pwede ko po ito maging basurahan. Ito po, makapal po at saka malaki. Tinatabi ko po ito. Ginaganto ko po siya. Ganyan. Ganyan. Yan. Tapos, ganyan. Para po, pag halimbawa, kailangan ko ng malaki at basurahan po. Yan, ganito po. Nakatali po siya. Para po hindi makalat. Makalat eh. Ito po, mga basurahan. Pag malalaking plastic, ginagawa ko pong basurahan. Pepen!
Ano ba? Wala ito! Ay, wawa yan! Oh, gusto ko pa.
Plastic para sa basura.
Wow!
Po.
Si Sande. Ay, mong bigyan ng pancake. Wow! Gusto ko pancake.
Mamaya.
Bili mo na lang napkin.
Saan?
Pwede na kita dalawa. Hindi na kayo walang pera.
Ay, kita? Saan yun?
Ano, simulan mo kasi?
Ito po ay eco bag.
Napkin dalawa.
Ano kailangan mo pa sabihin sa ano yung kaya ibibidyo ako. Ask mo muna si Tita Kite kung magkano yun, ha?
Yung
Dalawa po.
Hello! Hello, hello! Ito po mani, gagawin ko pong peanut kasi po malimit po ako magkare-kare. Tsaka po ginagawa ko po tong peanut. Pang kaldereta, pang lumpia, tsaka kare-kare. Nabili po ako lagi ng kare-kare. Ay, ng peanut. Shanghai, ay, lumpia wrapper as usual po. Siling, anong tawag dito po sa inyo? At kami po ang tawag po dito sa amin, siling pasiti dito sa Laguna. Sa Maynila po, sa Katagalugan po, labuyo po ito. Pero po dito po sa Laguna, siling pasiti po. Miki at saka bihon. Ito pong miki. Ito po, miking tuyo po ito, kung tawagin dito po sa amin sa Laguna. Ito pong miking tuyo, usually po, ito po ay ginagamit po sa mga panlahok po, kagaya po ng, ito po, kalabasa. Pag igigisa po, linalagyan po nito. Dito, uso po kasi dito sa amin sa Laguna. Tapos, pag halimbawa po naman sa munggo, ito po, linalagay din po. Instead na yung sariwa, ito po, pwede po ito. Ito naman po, kaya po ako laging bumibili ng bihon. Pag halimbawa po nagluluto ako ng kung ano mga ginisa. Dito po kasi usong-uso po yung mga sa ginisa, linalagyan po ng ganito. Halimbawa, ginisang sitaw, ginisang sayote, ginisang upo. Pero po hindi madami. Kaunti lang po, mga siguro mga 1/4. Mga 1/4 po ang ilinalagay. Kaya maunti lang din naman po. At least po mayroon panlagay. Di ko po alam kung bakit. Dito lang din po ako natuto na maglagay po ng bihon sa ginisang gulay. Kaya siguro po dahil ako po ay Bicolana, hindi ko po naman alam ang mga, nung una po, hindi ko po alam ang mga luto na ganyan dahil po dito na po ako nakatira, dahil dito nga po ako nakapangasawa, dito na din po ako nagpamilya. Natutunan ko na din po na ano, na maglagay ng ganto sa ano, sa ginisa. Koyo. Hi! Good afternoon! Patis. Oo nga eh. Siling lara. Ang siling lara po dito sa amin, sobrang mahal. Kumbaga, ang siling lara at saka po, basta nitong buwan na to, ang nagmahal po na gulay, kung di po ako nagkakamali, siling lara, patatas, Carrots. At saka po, ang sibuyas, sobra na din po kamahal. Di ko po alam kung bakit sobrang mahal na uli ng sibuyas. Dick, condolence ha. Hindi ako makaano, Dick. Alam mo naman ako busy. Ha? Baba, ikaw, Sib, Ninong, Sib. Ito po mga lahok.
Oo, galing ko.
Ito po ay labanos. Labanos po. Labanos po ito para sa sinigang.